So, ayan guys, kung mabait ka sa kapwa, hindi ka madamot, ayan ang mapapala mo. Ayan, salamat, Auntie Pasing, sa binigay mong ganito. Kompleto na yan, may talong, carrots, orange, tomato, banana, grapes, and what is it? Onion and garlic, tsaka may dalawang lemon. Ayan, salamat Auntie Ate Tess, Auntie Pasing. Salamat sa binibigay mo sa akin lagi. Salamat, Auntie Pasing. Ayan, thank you so much. Ano to guys, paano ko lang sa inyo ah. Kung pala kaibigan kayo at hindi kayo madamot, babalik na babalik talaga sa iyo ang blessings din. Ayan, sabi nga nila, ika nga, give and take. Hindi lang yung take ng take para may babalik din sa'yo. Ayan, ganyan ang magandang pagkakaibigan. Ayan, salamat Ate Tess sa lagi mong pagbibigay sa akin. Thank you so much.